Hi guys! Ngayon ay papunta kami sa Sulong. Kahanap kami ng suso. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Pababa tayo ngayon dito sa 98 steps na footwalk. Medyo matarik to guys. Tara, samahan nyo kami. Oh, ito na guys. Pasok na tayo dito sa maputik na bahagi ng Sulong. Krokiw! Krokiw! Malangay kamon ko yan eh. Krokiw! Krokiw! Oh, ang sarap na. Ah, pati na. Uy, ang daming candy. Whoop, ya. Huwag ganon. Ayan. Nasaan ba ang bagoong? Patingin nga. Ito, baby bagoong lang. Ito guys, oh. Medyo si Kuya Alan to. Kuya Alan. Ito, oh. Ay, ito, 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 ito. Yan natin kukunin yan. Maalan yan eh. Parang Kuya Alan. Ang dami niyang problema. Ay, naku. What? Ilang natin, guys. Uy, medyo marami na, guys. Ito, guys, alam niyo kung ano to? Patay na, guys. Wala nang buhay.
Guys, pauwi na kami, guys. Hindi. Ito na siya, oh. Marami na. Ang dami na. Oh. Tara na. Labas tayo sa sulong. Ito nga, guys. Ano ba? Pagkatapos namin manguha ng suso, ay madalong tamang swimming lang. You know, nagpapasikat pa yan, guys, oh. Tatambling-tambling pa yun, oh. Tingnan nyo, guys. Alright. Yun lang, guys. Bye-bye. Update ko na lang kayo pag naluto na yung suso.